Personal nang na-turnover ni Quezon Governor Dr. Helen Tan ang dalawang dekalidad na brand new sea ambulance sa Jomalig Island at Bayan ng Patnanungan, kasabay ang blessings nito na tinanggap nina Mayor Claire Larita at Mayor Nelmar Sarmiento, kasama si Vice Mayor Rinaldo Año Nuevo at mga konsehal ng bayan na ginanap sa Real Port sa Barangay Ungos, Real, Quezon nitong araw ng Miyerkules, January 15, 2025. Ang proyektong ito ay naglalayong magbigay ng mabilis na transportasyon ng mga pasyente mula sa mga isla patungo sa mainland area ng Northern Quezon sa panahon ng mga medical na emergency. Bago ito i-turnover ay mismong si Governor Tan ay personal na sumakay sa sea ambulance at umikot sa Lamon Bay para malaman ang bilis nito at matiyak ang kaligtasan ng mga pasyente na dadalhin mula sa isla papunta sa mainland area. Ikinatuwa naman ni Mayor Sarmiento at Mayor Larita dahil malaking tulong ito sa kanilang mga kababayan dahil first time sa kanilang bayan na binigyan sila ng malaking halaga pagdating sa pangkalusugan. Ayon kay Governor Tan, malaking matitipid na oras nito mula sa 4 at 5 oras ang biyahe ay magiging 1 oras at kalahati na lamang, kaya't mas mabilis na makarating sa mga pagamutan ang mga pasyenteng medyo hirap sa mga sitwasyon. Dumalo rin sina Real Mayor Bing Diestro Aquino, Vice Mayor Joel Merquita Diestro, Infanta Vice Mayor Eli Ruanto at mga konsehal ng bayan na sumaksi sa naturang turnover at blessings. Kasabay nito, patuloy ang kalinga ng Kapitolyo sa mga estudyanteng kapos ang pambaon, kaya't isinagawa ang educational assistance, ganon din ang mga pangkabuhayan katulad na lamang ng Kalinga sa Mamamayan Tulong Pangkabuhayan Trabaho at Negosyo Program ng STAN Kabuhayan Livelihood Kits Distribution Batch 3 na ginanap sa Northern Quezon Auditorium sa Infanta, Quezon. Layunin ng pamahalaang panlalawigan na maibalik ang buwis ng mga may negosyong sari-sari store sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga pangailangan sa kabuhayan. Pinangunahan din ni Governor Tan, katuwang si PLGU Quezon Project Development Officer 3 Lawrence Joseph Velasco na naipamahagi sa 225 na benepisyaryo na nagmula sa bayan ng General Nakar, Infanta at Real ang mga 5,000 worth of negosyo kits, free stand kabuhayan signage, Maya QR Centra Board at GCash QR Centra Board. Kasama ring nagbigay ng kaalaman sa mga sari-sari store owner, sina Negosyo Center Business Counselor Marian Marie Adornado, Senior Research Specialist Shanice G. Villanueva, at Customer Development Manager Smart Andy Dipon upang talakayin ang mga entrepreneurial mindsetting at digitalization seminar para sa mas pinadaling pamamaraan ng pagbabayad at mataas na kita ng negosyo. Samantala, tuloy-tuloy rin naman ang programa ni Governor Tan sa ikaunlad at sa pagtaas ng antas ng kabuhayan at kakayahan ng mga Quezonian.
Ronda Balita mula sa lalawigan ng Quezon, ako si JR Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.